So hi guys, our vlog for today. Paano kami, mag-celebrate kami sa asawa ko sa aming anniversary. So, nag-book ako ng dalawang nights sa South Coast Waterfront. Oh, excited na kami pupunta doon. Tapos ready na kami paalis sa bahay. Nandito pa kami sa labas ng bahay. Punong puno yung <laughs> sasakyan namin. Nagdala kami ng mga fishing, two bucket, mga damit. Dala ko ng rice. Rice is life. Puno din dyan. Nag-move pa ako ng sasakyan. So, babe, <laughs> ready for fishing?
Uh-huh. Uh-huh.
<laughs>
Get my head over
I go in the car, huh?
In the car?
Yeah, I'm gonna move the car.
Yeah, start it up. You gonna move it?
Yeah. Yeah, I can move it.
If you don't run anything over.
Why, you wanna move it?
Oh, you can.
I move it. It's alright. Nalimutan ko magdala ng tubig pala. I just get some water, babe.
Mm.
Forgot to get. <laughs> Yung tubig namin. Oh. Kuha ko ng marami. Oh, ito yun. Dosi. Dosi ito. Maalis na kami. Ay, piskot na. Nandoon na siya sa loob. <laughs> Tubang. So, itong sa itong ano, sasakyan. Oh. Ako lang nagda-drive minsan kasi nagle-learn pa siya. Ready na yung asawa ko. I-move na niya yung sasakyan. Turtle. <laughs> Turtle yung tawag ng sasakyan niya. Mm. Mm. Buti mainit kasi baka makakuha kami ng maraming isda mamaya. <laughs> Doy, ni-reverse parking ko. Ang ganda-ganda ng pagka-reverse parking ko. <laughs> Tingnan natin ang labas. Oh, straight na straight. Straight na straight. Mamaya na naman. So, so ipakita ko sa inyo na mag-drive kami dito sa Australia. Ito yung road na dadaanan namin. Bush. Oh. Ang ganda-ganda, no? Puro trees. Halos lahat. Highway. Wala kang makikitang mga bahay-bahay, mga bush na dito. Celebrate kami ng wedding anniversary namin sa asawa ko.
Twin, twenty years, isn't it, babe?
twenty years. You don't get that for murder.
I'm getting old. <laughs> I'm only twenty-two when we meet each other.
And I was only thirty-eight.
Ngayon, ang tanda ko na. I'm forty-two next year on February. My husband is sixty-two the other day. <laughs>
On the same day we got married.
Mm.
twenty-eight ten sixty-three. Oh, what a night.
So, ito yung maganda na view mamaya, dagat. Ang ganda mag long drive dito. Ang ganda mag long drive kasi ano, walang traffic, tapos yung road, ang ganda ng road. Tapos, hindi siya dangerous ba na para sa Pilipinas na nakakatakot. Tapos, ano siya, pag may road work, walang sign. Dito, meron talagang sign.
Amazing.
Mm. Bumili pala ako ng pandesal Starlight sa Asian shop kasi nagpadala ako ng pera kanina. Sarap-sarap nito. Starlight Bakery. You want some, babe?
No thanks.
Oh, oh my gosh, it's very fresh.
Too many calories.
Pandesal, kape na lang ko yung kulang. Uh, preskong presko, ang lambot-lambot.
You are what you eat.
Oh, very fresh.
Okay, I'll have some. No, only joking. No, no, no. I'm too strong for that.
Mm.
But if you had coffee, I would.
Very soft. Kanina lang yata ito binibake kasi ang lambot-lambot. Mm, sarap. Sana bumili ako ng ano, peanut butter. Kain tayo. Ako lang yung kakain nito. Kasi dalawang gabi pa kami doon. Hindi na ito masarap. Monday. Masarap pa rin sa kape ito. No, no. Makakain pa rin kami ng mga Pilipino na tinapay dito. Pero, pag ano lang, matsimpuhan mo na kaka-deliver lang, fresh na fresh. Sarap.
So, malapit na kami sa pinunta, pupuntahan namin. Ito na yung yung Timailhan, yung Liberty.
Liberty.
Oh.
Petroleum.
Mm, yan yung ano namin na malapit na kami. I'm tired. Gusto kong matulog kaso ang ingay ng asawa ko. Wala, kanta-kanta siya. Hindi ko matulog. Palagi lang ako nagro-roll sa, ano, sa upuan.
We turn left after Liberty.
Ah, ito na, magle-left na tayo soon.
Going to Long Beach.
Sakit yung ulo ko. Mm,
Tony's Beach. All good beaches. Look out for the kangaroo. This is the home of the kangaroo. Skippy the kangaroo.
mm. <laughs> Mga farming area dito, oh. May mga sheep, marami. So, ang laki-laki ng mga land nila dito na banda. Oh, mga farming. Hindi naman farming, yung mga ano lang, mga puntang animals, horses, dalawang horses. <laughs> Concentrate, magdadrive, kanta-kanta siya kanina. <laughs> Dadaanan lang kasi namin yung bahay namin. So, kaya tingnan natin konti kasi matagal na din kami hindi nakita yung bahay namin kasi may nangungupahan doon. So, nag-book ako ng ano, holiday, two nights sa waterfront sa Long Beach kasi for in case na mabenta namin yung bahay, may remembrance kami ba na doon kami nagstay sa twenty years anniversary namin ng asawa ko. So, baka ibenta namin one day pag ayaw na namin ito. Tapos, mag-settle down na, na rin ako din. Settle down pa. Anong, ano na, mag slowly slowly na tayo magtrabaho. So, baka ganun na lang din na, na let go. So, we see how it goes. Oh, they're fixing the road.
Uh,
Yeah, they're making it nice. Not finished yet. The moment is very rough. Ang ganda ng mga kahoy dito, oh. Oh, papunta na ito sa bahay na. Oh, maganda yung bahay, oh. Ang laki. Ang laki ng farming area. May pond-pond pa. Huh? Oh, malapit na tayo na. Walang tao. Walang tao sa bahay, oh. Ayan. Walang tao sa bahay. <laughs> Walang sasakyan. There's no car, babe.
nobody home.
Mm.
So we're going to Sandy Close.
Uh, I should put the navigator on it. Yan. Kakarating lang namin. Inopen na niya yung gate. Yun, oh. Oh, tubig na nandoon. Tingnan natin. Ay, ah, ulan.
<laughs> Hi, baby.
You go.
Ito yung bahay. The Shack yung tawag. Tapos dagat harapan.